Bumuhos ang mixed reactions ng mga netizen sa paglantad ni Gailefrancesca or Chesca, fifteen years old, na anak umano ng masterrapper na si francismagalona sa dating karelasyon nito na si abigailrait na dating flight attendant. Marami nagsasabi na kahawig nga ito ni Francis M at pati nga talento ng ama ay nakuha nito at hindi na raw kailangan pang ipa-D N A. May mga nagsasabi kasi na D N A test lang daw ang sagot para ma-confirm na mag-ama ang dalawa. Pero base sa pahayag ng ina ni chesca ay hindi na siya papatol sa mga nagsasabing ipa-D N A si chesca dahil sila ang nakakaalam ng totoo. And the mere fact na maraming makapagpapatunay na si chesca ay bunsong anak nga ni Francis M sa ibang babae. At ilan nga dito ay ang mga legit dabarkads. May alam ang mga legit dabarkads sa pagkakaroon ng babae at anak ni Francis M, pero ang katotohanan yan ay hindi naman muna masyadong isinapubliko noong two thousand nine dahil six months pa lang noon si chesca nang pumanaw ang kanyang ama. At matapos nga ang labinlimang taon ay hindi na rin napigilan ng kanyang inang si abigailrait na ilantad na ang kanilang relasyon kay Francis M. Biglang sikat itong si chesca at kahit saan ay pinag-uusapan. Marahil nga iniisip din ni abigailrait ang kapakanan at kinabukasan ng kanyang anak at tulad nga ng nasabi niya, karapatan yon ng kanyang anak. Tatlong taon pa lamang daw si chesca ay kinakitaan na ito ng hilig sa pagkanta at pagsayaw. Mukhang susunod din sa yapak ng amang si Francis M. Marami ang nagsasabi na ang paglapit ng mag-inang Abigail at chesca sa sikat na YouTuber at collector na si bosstoyo ay planado na. Dahil nga may interes itong si chesca na pumasok sa industriya ng show business. At magmula nga noong October seventeen na nagpakita silang mag-ina sa F B page ni bosstoyo para ibenta ang jersey ni Francis M kasama ang revelasyon sa pagkatao ni chesca ay hindi na napigilan ang show up ni chesca sa publiko. Kasama ang kanyang inang si Abigail at ang sinasabi nilang magiging manager ni chesca na si bosstoyo. Bigla ding naglabasan ang mga performances ni chesca kung saan-saan at talagang pinasisikat si chesca, which is wala namang masama. Pero ang tanong ng mga netizen, part ng promotion din ba sa pagpapasikat kay chesca ang pagbebenta at pagbili ni bosstoyo ng nasabing memorabilia ni Francis M sa halagang kalahating milyon na ngayon ay sinasabing, ah, binibili ng isang kolektor sa halagang eight million pesos? Wow, di ba nakakagulat? Matutunghayan yan sa vlog ni Pinoy Pawnstar na si bosstoyo. Totoo kaya ang lahat ng ito? Mapapaisip ka kasi dito eh. Jersey ni Francis M na binili ni bosstoyo sa halagang five hundred thousand pesos, binibili ngayon ng kolektor ng eight million pesos pero hindi ibinenta ni bosstoyo.
Ano pa man ang katotohanan sa likod ng jersey na yan ni Francis M ay sila lang ang tanging nakakaalam. I-manage man ni bosstoyo si gailefrancescarait Magalona sa kanyang pag-aartista ay wala ding masama. Pero kakaiba din yung kanilang strategy, di ba? Samantala, nananatiling tikom ang bibig ng tunay na pamilya ni Francis M hinggil sa paglantad ng maginang Abigail at Chesca.